Dalawang nasawi, isa naman ang nawawala sa pagguho ng lupa sa Kabugao, Apayao. Detalye ng balita mula kay Romy Gonzalez sa RH41 ay Bagdabigat Romy.
Dalawang individual ang kumpirmadong nasawi samantalang nawawala naman ang isa matapos mangyari ang pagguho ng lupa sa itaas na bahagi ng Porag Creek sa Barangay Baduad, Kabugao, Apayao kahapon ng umaga. Ayon sa report mula sa Kabugao Municipal Information Office, nakilala ang mga nasawi na sina Erza Paul Olsim, 24 mula sa Baguio City at alias Nestor, 27 ng Itogon, Benguet. Natagpuan ang katawan ng dalawa ganap na alas 11:37 ng umaga kahapon matapos ang sinagawang search, rescue at retrieval operations ng Kabugao Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council, Bureau of Fire Protection, Kabugao Municipal Police Station at Mobile Force Battalion 15 ng PNP. Nagtamo si Ezra Paul at Nestor ng malulubang sugat sa katawan dulot ng landslide na nagresulta sa agarang nilang pagkamatay. Samantala nakilala naman ang nawawalang individual na isang alias Marlo. Magpapatuloy ang paghahanap sa kanya kapag ligtas na ang kondisyon sapagkat lubhang mapanganib pa rin ang lugar at posibleng maganap muli ang panibagong landslide. Ito si RH41 Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat na Romy. Justin.